Hello mga kabakyard, uh, welcome po muli dito sa ating channel G B Backyard. So ngayong araw mga kabakyard, uh, nagtitimpla po ako ng Bastonero powder para po uh, sa aking mga alagang manok mga kabakyard. So yung aking one month old, uh, two months old, at uh, two months and one half old na mga sisiw mga kabakyard ay uh, bibigyan ko po Uh, nito mga kabakyard, no? Papainumin po natin sila ng pang deworm na Bastonero powder. Uh, nakaschedule po sila ngayon na i-deworm mga kabakyard. Especially yung aking uh, one month old mga kabakyard, no? So unang deworm nila ngayon, tapos yung ating two months old, pangalawang deworm, at saka yung ating going three, uh, patatlong deworm na mga kabakyard. Tapos uh, yung aking mga nakagalang inahin pala mga kabakyard ay isasama ko na rin dito mga kabakyard sa pag-deworm. Kasi yung drinker nila, imbes na tubig yung aking ilalagay, ito na rin po yung aking bibigay mga kabakyard. So nakaalpas po kasi sila ngayon mga kabakyard. Hindi naman, uh, hindi ko pa naman sila gagamitin. So mas maigi na rin mga kabakyard na napupurga ko na rin sila mga kabakyard. So pagka gagamitin ko na sila sa susunod, so pupurgahin natin sila ulit mga kabakyard, no? At gagamit tayo doon ng mga uh, pamurga na tablet mga kabakyard. So ito mga kabakyard, ilalagay lang muna natin sa uh, malinis na lagayan yung ating natimpla na uh, Bastonero powder. Uh, ilalagay natin sa malinis na lagayan. Tapos ang una natin bibigyan mga kabakyard, yung aking uh, one month old na mga sisiw. So, kaninang umaga mga kabakyard ay hindi na ako uh, nagbigay sa kanila ng pagkain para sinisiguro ko lang mga kabakyard na empty sila at uhaw na rin sila mga kabakyard para mainom nila agad yung ating pamurga. At the same time, uh, mararamdaman ng ating uh, mga ano, yung mga bulati sa loob ng katawan nila mga kabakyard din, no? At mag-react hanggang sa lumabas na yon mga kabakyard. So after thirty minutes mga kabakyard, pwede na natin ito sila bigyan ng uh, pagkain yung ating mga alagang sisiw.
So yung iba dito mga kabakyard, yun yung pinabandida natin mga kabakyard ng W P C. Kagaya nito mga kabakyard, high action. Ayan.
Ito naman mga kabakyard, yung lagayan na to, yung drinker na to, para to doon sa ating mga nakagala mga kabakyard, na mga inahin at saka yung ibang medyo malaki na mga kabakyard. Tapos nagsalin tayo ng kaunti mga kabakyard, ibibigay natin to doon mga kabakyard sa ating dalawa na uh, going three. Ayan mga kabakyard.
Ngayon naman mga kabakyard, dito naman tayo sa mga naka-cord, no? Yung ating mga stag. So yung aking papuro sa ama, so pinurga rin po natin. Bago ito yung aking uh, machine white kelso. Ayan, pupurgahin din po natin ito mga kabakyard, yung ating uh, machine white kelso. Ayan, nakaschedule po ito ngayon. Uh, napurga ko na ito nakaraan mga kabakyard nung kinondisyon ko ito. Uh, pero mga maisang buwan na mga kabakyard. Kaya pupurgahin na rin natin siya ulit mga kabakyard, you know? So anytime tong ating puti ay naka-precon ito. Anytime pwede natin itong uh, hugutin pagka uh, meron na tayong extra mga kabakyard. Ayan. Tapos uh, rin po mga kabakyard yung ating uh, super sweater na naka-cross sa lazy roundhead mga kabakyard. Ayan. Pinurga din po natin mga kabakyard yung ating super sweater na naka-cross sa lazy roundhead. So galing pong ano yan mga kabakyard, uh, Sariaya sa kaibigan ko. Ayan. Malaki na mga kabakyard, kaso hindi pa naglalaban. Tapos iri naman mga kabakyard yung ating uh, nabili na uh, mistiso lang mga kabakyard. Ayan. So kaya nandito yan mga kabakyard, may purpose din yan mga kabakyard, you know. So medyo pangit siya pero uh, magaling din, uh, namamalo din yan mga kabakyard, yung manok na yan. Ayan. So, medyo manipis ang katawan, pagagandahin natin mga kabakyard yung katawan niyan. Bata pa yan mga kabakyard, nasa anim na buwan o seven na buwan yan. seven months yan yung mga kabakyard. Tapos uh, meron pa tayo dito mga kabakyard na bibigyan din ng pamurga, yung aking broodcock. So broodcock natin na baldado mga kabakyard. Kailangan din po natin mapurga ito mga kabakyard at naglilimlim na yung mga inahin na kasama niya dito sa loob, kaya bibigyan na rin natin siya ng pamurga. Ang gamit nga pala natin dito na pamurga mga kabakyard ay uh, hammer dewormer mga kabakyard. So yun lang po mga kabakyard.